Good morning mga ka-idol.
Uy, nagpan.
Kaya YouTube. Sa iyo di mi maaga kami kumain ng pizza mga idol. Oh. Sobra gabi ba? <laughs> Sa iyo sa iyo man bumangon yung bibi oh. Bibi. <laughs> Ano yan bibi? Bakit tumatawa? Oh, smile sabi. Oh. Ha? Oh, mama oh, dili kay nay mumo.
Hmm, gawas na ko no.
Oh.
<laughs>
Mm, yan na, yan na. Magawas taron. Mga idol, good morning. Uh, ang oras mga idol alas kwatro. four twenty sa morning.
Pag live, may? Live.
Kay uh, papunta kami ng school mga alas singko trenta ba.
Ang pato.
<laughs> Tagalog tayo sa Gol Bisaya kay nahirapan sa kalisod. Uy, di tayo marunong magtagalog. Kasi nalipay ta pa kaya natin ads sa YouTube, YouTube ba. Kwarta malam.
YouTube.
Ma, uh, malipay ta mga idol kay naka-add sa ta sa YouTube. <laughs> Naglungag ta mga idol na. Tijilid. Mm, bright kini bata mga idol. Mm, perfect siya sa iyong mga lahat ng kuan ba subject.
Tapon sa
Oh, top one na siya. Mm. Yung kusina no mga idol. Wala namin problema, wala na tulo mga idol ba na, wala na tulo ba. Wala na, hindi na tumulo yung bahay namin mga idol. Si oh. Mm, simpleng simple lang kami mga idol, mahirap kami.
tubig, may.
Pero malipayon kami. Mm. Tubig mo na. Mm.
Lagi ko
Ay, ay, ay. Napay ungo ron ngit-ngit pa. Mm. Yan mga idol. Tara mga idol, good morning. Klaro ramen.
Saman.
Good morning YouTube.
Oh.
Masaya ako kasi may ads na ako sa YouTube ko. Good morning everyone. Mm. Bye. Bye. Uy. Mm, bye-bye. Uy, uy.